Lahat tayo ay nagsusumikap na maipamalas ang naiibang ganda ng ating bayan. Ito ang magsisilbing paraan natin upang isulong ang tunay at positibong pagbabago na nararapat para sa bawat mamamayan. Ngunit sa ganitong aspeto, marapat lamang na may manguna sa atin upang mapadali ang pag-abot sa pangarap natin. Ngunit sino at ano-ano ang mga paraan upang maipakita na karapat-dapat siyang maging idolo ng bayang ito, bayan ng mga anghel, mahal nating San Rafael? Marami sa atin ang nais manguna, maging leader na mamumuno upang ang ating bayan ay maging kampiyon ng bawat mamamayan.
Babaguhin natin ang sistema ng pamumulitika sa San Rafael at dapat po sa atin new breed of political leaders na naglilingkod sa ating bayan.
Para kay Kap Edison, ang bayan mismo ang dapat na maging kampiyon sa pamamagitan ng mga programang nakatuon para sa mamamayan nito.
Inyo pong lingkod, gumagawa na ng rescue truck para sa ganon, handang-handa tayo para puntahan ng Violado Veneracion ang barangay nyo at karatig barangay pag may calamity ang ating bayan San Rafael.
Sa edukasyon, infrastruktura, kalusugan, kalikasan, kalakalan, kabataan, at kalinga sa bayan. Bilang pagtupad sa isa sa mga mithiin ng barangay, naipatayo ang isang daycare center sa Gulod. Gayon din ang pagkapinta ng makukulay na murals at pagbibigay ng audio-visual system sa ilang daycare center. At naipasaayos ang dalawa pang paaralan tulad ng Maginoo Elementary School at Carlos F. Gonzales High School. Naipamahagi rin ang mga bag at iba pang school supplies para sa mga preschooler. Sabay nito, ang pagbibigay ng scholarship sa mga kwalipikadong mag-aaral ng barangay. Dahil para kay Kap Edison, ang edukasyon ang pinakamatibay na sandata sa pagharap sa anumang hamon ng buhay at tulay sa pag-abot sa ating mga pangarap.
Nariyan na ang pagkapatayo ng Barangay Hall, simbolo ng isang matatag na komunidad, at ang mga waiting shed na naipatayo sa iba't ibang purok sa loob lamang ng 8 taon. Sa pamumuno rin ni Kap Edison, nabigyan ng identity at direksyon ang Maguinao, San Rafael, Bulacan. Bagay na nagbigay ng maraming oportunidad sa bawat mamamayan. Sa aspetong pangkalusugan naman ay naipaabot ang medical at hospitalization assistance sa mga nangangailangan. Napababa ang bilang ng malnourished dahil na rin sa mga nailunsad na programang pangnutrisyon. Samantala, batid ni Kap na bahagi ng tagumpay ng barangay ang kalikasan. Kaya naman humigit kumulang sa 1,000 puno ng mahogany ang naitanim. Nariyan din ang sariling dump truck ng barangay para makatulong sa pag-iwas sa baha tuwing tag-ulan. Ang patag at maayos na kalsada para sa mabilis na kalakalan at transportasyon. Binigyan din ng livelihood training ang mga out-of-school youth at iba pang mga kababaihan upang sila mismo ay makapagtayo ng sariling ikabubuhay at negosyo. Naipagawa rin ng multipurpose court para sa mga gawaing pampalakasan at liga sa barangay. Dahil para kay Kap Edison, dapat nakatulong ang lokal na pamahalaan sa paghubog ng mga produktibong kabataan dahil sila ang pag-asa ng bayan. Hindi naman pinababayaan ni Kap Edison ang mga senior citizen ng barangay. Binibigyan sila ng taunang pondo para sa kanilang mga pangangailangan. Ilan lang ang mga ito sa mga ginagawa ni Kap Edison para mapaunlad ang Barangay Maguinao. Ngayon, handa na si Kap Edison na ihatid ang mga programang ito sa buong San Rafael. Sa tulong ng mga mamamayan at Poong Maykapal, tiyak na, Bayan ang Kampeon kay Kap Edison!
Kaya po ako 24/7 kung tawagin dahil po sa paglilingkod sa ating bayan at sa akin po wala yung linggo, wala yung piyesta opisyal at yung gumising po ako maaga alang-alang sa ating mga kababayan. Dahil kayo ang kailangan bigyan ng tulong at iyon ang dapat unahin. Maraming salamat po.
Sabi ko, "Kap, pahingi ng konting puhunan. Nautang lang aking paninda, wala akong pangsunod na pantindi. Nagbe-vendor lang ako." Eh, ang sagot sa akin ni Kapitan, "O sige, bibigyan kita ng pandagdag puhunan." Di kinabukasan, nakapagtinda ako, binigyan niya ako ng puhunan. Eh, ang sabi sa akin niya, "Huwag mong pauutang na para tuloy-tuloy ang pagtitinda mo." O eh, di pag naubos uli eh, babalik ako sa inyo, tihingi uli ako ng pandagdag, madali naman kayong lapitan eh.
Ako alang daing nga kundi kay Kap, kay Kapitan Edison. Ako kahit anong oras lumapit dito, ako hindi tatanggihan. Pag may sakit yung anak ko, o Kap, kako, may sakit yung anak ko, bibigyan ako ng pampagamot. Eh, kasi alam mo naghahanap buhay sa akin, kaya ako ay tinutulungan ni Kap. Kaya ako alang masasabi kay Kap, talagang lubos-lubos ang pagtulong sa amin.
Lumapit ako sa kanya para pag-aralin eh anak ko. Eh, pinag-aral naman niya. Siya ang nag-ano ng tuition. Tsaka paglapit ko sa kanya, pati baon, humihingi kami sa kanya, tinutulungan niya kami.
Po eh, nagtatrabaho sa kasalukuyan kay Kap Edison Veneracion. Siya po eh maraing naitulong sa akin. Meron po akong anak na umakyat po sa mangga na hindi ko inaasahan eh, nahulog po sa mangga siya at nabali ho yung paa. Eh, nilapit ko ho sa kanya at siya po ang gumawa ng paraan para po maayos po yung paa ng anak.
Eh wala po akong matakbuhan, no. Kaya lumapit po ako kay Kapitan. Hingi po ako ng tulong. Nabigyan naman po kami ng tulong ni Kapitan. Hanggang sa pagpapalibing ng tatay ko, gano'n.
Sa aking mga kababayan, ang inyo pong napanood ay ilan lamang sa naging proyekto ng Barangay Maguinao at Liga ng mga Barangay. Gusto ko pong ipagpatuloy ang aking paglilingkod hindi lamang sa Barangay Maguinao, pati na rin sa 33 barangay ng ating bayang San Rafael. Hayaan niyo akong makatulong para sa patuloy na pag-unlad ng ating bayan. Asahan ninyo na magiging karapat-dapat ako bilang pangalawang punong bayan. Tayong mga San Rafaeleño ang magbubukas sa isang bagong yugto sa patuloy na pag-unlad ng ating bayan. Sama-sama natin tahakin ang daan tungo sa patuloy na progreso at bagong pag-asa ng ating bayang San Rafael. Maraming maraming salamat po.